Kamusta mga tol? Kevin Martin, eto no, ang sagwa ng tira, napakapangit talaga. Ayan no, walang nyamo pangit eh. Pero napaka-shooter naman ang hayop. Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, bago natin simulan mga tol, eto oh, gusto kong makita nyo muna itong shot chart ng hayop na to. Ayan, tinan nyo, okay, di ba? Lalo-lalo na dito sa may free throw, oh, 51.5%, napakataas eh. Isa sa pinakasimple play na nakita ko sa NBA, eto oh, pin down screen para sa kanya, tapos tatanggap siya dyan sa may free throw, tapos yan na siya jumper na ganyan. Ayan oh, patay ka dyan. O, ayan pa, tingnan nyo, parehas lang talaga eh, oh. Ayan yung pin down screen, tatanggapin niya dito sa may free throw, tapos jumper na siya dyan. Ayan, patay na naman. Basic lang mga tol eh, no? Kahit naman kasi hanggang ngayon, makikita natin yung ginagawa yung play na yan, di ba? Ayan, makakapunta na naman siya sa favorite spot niya. Ayan, patay ka na naman dyan. Eh, teka lang, teka lang, teka lang. Baka akala niya mga tol, ang ganda bumitaw eh, no? Ito yung tamang anggulo. Tingnan niyo mabuti. Ayan, no? Kita niyo ba yung bitaw niya? Ayan yung pwesto ng bola. Ayan, no? Hayop na yan. Nasa kaliwa yung bola eh, no? Doon talaga niya binitawan yung bola sa kaliwa. Hanip talaga. Swak naman. Kasi kapag ganitong anggulo, akala mo talaga ang ganda bumitaw eh, no? Ayan, tingnan nyo, ang ganda ng release, oh, maloloko talaga nito eh. Pero kapag tama yung anggulo, ayan, tingnan mo, grabe conception talaga. Tabingi talaga yung bitaw eh, oh. Pero sobrang shooter naman tong hype na to, patay ka dyan. So napakadalas talaga gawin ng Timberwolves yung play na yan. Simpleng screen lang sa kanya, off the ball, tapos jumper niya na ganyan, patay na naman. Style Rip Hamilton mga tol eh, no? Ganyan din yung ginagawa sa kanya. I-screen lang siya ng konti, tapos sa jumper na ganyan. Shooter naman eh, may reklamo ka pa ba? Hindi yan paulit-ulit mga tol ha, wala akong inuulit na video kahit isa. Talaga lang ganyan palagi yung ginagawa kasi nga shooter tong hayop na to eh. At kadalasan kung napansin nyo, ganyan palagi yung anggulo na pinupuntahan niya. Papunta palagi sa kaliwa niya kasi nga kaliwa niya huhugutin yung tira niya, di ba? Eh mas madali talaga sa kanya kapag ganun. Yung ganito, ito, tingnan niya, oh, bihirang-bihira talaga yung papunta sa kanan na ganito eh. Tingnan niya tira mga tol, oh, na iba na eh, no? Hindi na niya nahugot sa kaliwa yung tira niya, naging normal bigla yung tira eh. Tsaka kung tingnan natin mabuti yung release niya mga tol, eh, tingnan mo, oh, ang layo talaga sa ulo ng bola eh, no? Nasa harapan talaga niya yung bola, tapos bahagyang-bahagya lang na nagbend yung braso niya, para tinulok na lang niya kagad eh, swak pa rin naman. Dahil dyan, mas mabilis tuloy niya nare-release yung tira niya kasi nga, hindi na niya kinakasa eh, no? Ang ginagawa niya, para pinipitik na lang niya kagad eh. Ayan, hindi na tuloy inabot Jimmy Santos, shoot na naman. O ayan pa, si Jimmy Santos na naman naman tayo. Safe play na naman, sabi ng announcer, he's too good of a shooter daw eh. Kaya ang dami rin nakukuha assist ni Rubio rito eh. Basta kasi meron ka shooter na kakampi na ganyan, pag bumitaw sure ball, assist na naman yun eh. Hoy, like mo ha, huwag mo kalimutan ha. Yung ex mo ha, hindi mo nakakalimutan hanggang ngayon. Pero yung like, nakakalimutan mo palagi. Mag-like ka na. At yung maganda dyan mga tol, ini-extend pa nila sa 3 points yung ginagawa nilang play na yan. Eh, tinan nyo, oh, yung pin down screen, no? Pero this time, sa 3 points na nga tumira. Yan, 4-3, patay ka dyan. O, ayan pa, tinan nyo, oh. Parang meron similarities ng konti sa bitaw ni Lonzo Ball, mga tol, eh, no? Pero actually, meron talagang konting pagkakaiba. Ito kasi yung kay Lonzo Ball, mga tol, eh, tinan mo, oh. Nasa gilid ng bola yung kamay niya, di ba? Pero itong kay Ricky Martin naman kasi, kahit nasa gilid pa yung bola, nasa ilalim pa rin ng bola yung kamay niya. Eh, tinan nyo mabuti, oh. Kaya pwede pa rin naman talaga yung ginagawa niyang ganyan.
At actually, mas mahirap pa nga bantayan niya para sa defender kasi nga, kadalasan kapag nasa kanan yung tira mo, mas maiilang ka kapag nasa kanan mo yung defender, di ba? Ayan, perfect example, tingnan mo, oh, nasa kanan niya yung defender, di ba? Kung normal na tira yan, makokontest ka talaga na maayos ang defender niyan. Pero nasa ba kasi yung bola? Nasa kaliwa nga niya eh, oh. Kaya hindi tuloy maabot-abot ng defender, ayan na nga, oh, patay ka dyan. Kaya mas may sense talaga para sa akin na yung screen sa kanya, papunta palagi sa kaliwa niya. Ayan na naman, tingnan mo, oh, same play na naman, ayan, porter na naman, patay na naman. Kasi nga, di ba, kapag ganyan yung screen sa kanya, mapupunta sa kanan niya yung nagbabantay sa kanya, di ba? Kaya mas maitatago pa niya yung bola sa release niya. Kaya yun na naman, portrait na naman tuloy, patay na naman. O ayan pa, si Game 6 Baldog yung nagbabantay. O ayan, no, humahabol, nasa kanan, no? Nagigets nyo na ba mga tol, ha? Simple lang talaga, pero malaking bagay talaga yung anggulo ng tira niya. Ayan na naman, no, patay ka dyan. Sa buong career nito, mga tol, ha, 38.4% siya sa 3 points. So shooter talaga tong hype na to. Yung pinakamataas pa nga niya actually, 42.6% siya sa 3 points noong 2012 season. At yung pinakamataas niya noong 2014 season dito sa left corner mga tol, 61.8% sa 3 points, napakataas eh, no? Ang nakakatawa dyan, yung play na pin down screen para umangat siya, di ba, sa may free throw na ganyan, ayan, no? In-overplay ngayon ng depensa. Tapos doon na niya ngayon tatanggapin sa left corner. Eh, kita mo, oh, kitang-kita, sagwa talaga ng bitaw, pucha, pero shooter talaga eh. O ayan pa, pares lang talaga. Ayan yung pin down screen, no? Na-anticipate ng depensa yung gagawin. Bumalik na tuloy siya sa left corner. Eh, tingnan mo, oh. Tingnan mo yung depensa. Nasa kanan niya ngayon, nakataas yung kamay. Pero nagulo ba yung tira niya? Hindi eh, no? Kasi nga, nasa kaliwang side yung tira niya. Okay, na tingnan nyo, imagine niyo mga tol, ha? Kunwari, diretso yung braso niya. Kunwari lang, ha? Kunwari, sa gitna niya hinuhugot. Magugulo po siya ng depensa. Pwede pa nga mabutata eh, no? Pero dahil nga sa release na ginagawa niya, nasa kaliwa, nakalusot tuloy bigla yung tira niya. Ayan na nga, oh. Patay ka dyan. So pick your poison talaga to para sa depensa mga tol. Pag hindi mo in-overplay yung pasa, titira ka ngayon sa mid-range nito. Kapag in-overplay mo naman, babalik naman ngayon sa left side corner. 61.8% nga sa left side corner, napakataas eh. Tapos ang hirap pahabulin kasi nga sa kaliwa galing yung tira, di ba? Eh di patay ka doon. At ito mga tol, no, hindi nakakapagtaka para sa akin na sa left corner ha, 34 times siya tumira, 21 doon pumasok, mataas nga eh. Pero sa right corner naman, 5 times lang siya tumira doon, 5 beses lang ha, isa lang doon pumasok. Eh kasi nga, dito nga siya kasi sa left corner may advantage, di ba? Yan na nga eh, oh, portrait, patay ka dyan. Tapos ito pa, meron din mga pagkakataon ganito ginagawa niya, oh. Binigay sa kanya, pero hindi man lang nagdi-dribble eh, oh. Tinira na lang kagad, portrait, patay ka dyan. Again mga tol, ang malaking tulong sa kanya dyan, yung anggulo ng tira niya. Ayan, kita mo, yung depensa, oh. Napunta sa kanan niya, di ba? Eh galing nga sa kaliwa yung bato niya, eh hindi maaabot yan. Ayan na nga, patay ka dyan. O ayan pa, perfect example talaga to eh. Hindi naman siya nag-dribble, di ba? Tinaasan kagad siya ng kamay, oh. Pero nung itinaas niya yung bola, hindi siya nabother. Ayan na nga, portrait, oh, patay ka dyan.
O, papares lang mga tol eh, no? Nasa kanan niya si Chicken Curry. Eh, sa kaliwa siya babato eh. Mali eh, no? Wala na nga, tinirahan na ng tuloy ng harap-harapan. Ayan na, oh, patay ka dyan. Kaya hindi nakakapagtaka para sa akin yung ginagawa niya, hindi na siya nagdi-dribble. Ang nakakapagtaka yung depensa, bakit nasa kanan niya? Malamang kasi, yan talaga yung tamang pwesto ng depensa kung normal yung tira, ha? Eh eto, abnormal ang tira nitong hayop na to eh, no? Eh di patay ka dyan. Tsaka hindi pwedeng hindi taasan ng kamay, mga tol. Quick release eh, oh. Tapos hindi mo tataasan ng kamay, di makakatira yan. Eh nakatinirahan na nga, oh. Di patay ka dyan. Oh, ito, tama yung depensa. Ayan, tingnan mo, oh. Tingnan mo yung kamay ng depensa, nasa kaliwa niya ngayon. Kaso lang, meron siyang ginagawang ganito, mga tol, kapag ganyan eh. Yung parang running jumper na ganyan, oh. Sa kanan naman niya ginagawa to, ha. So, hindi mo rin talaga pwedeng dikitan ng sobra-sobra to, mga tol. Kasi nga, sasalaksak ka naman ito na ganyan. Ayan, no, patay ka dyan. Tandaan niyo mga tol, ha, meron itong pagkakaiba ng konti. Kasi ito, kapag sa kanan to sumalaksak na ganyan, ganyan kadalasan yung gagawin niya, oh. Parang running jumper na ganyan, oh. Ewan ko kung ano talaga yung tawag dyan eh. Kasi parang floater na hindi ko maintindihan eh. Pero kadalasan talaga, isang kamay yung ginagawa niya na ganyan. Hindi tumitigil mga tol ha, dire-diretso ha. At kadalasan yung ginagawa niyang talon, hindi palapit sa ring. Patagalin yung talon niya eh. Tingnan niyo, ang hirap niya ganyan eh, no? Yan yung ginagawa niya panlaban kung sakaling karga mo siya ng pwesto sa kaliwa. Ayan, kita mo pwesto ni PJ Tucker. Ayan no, mahihirapan siya tumira kapag ganyan, di ba? Nasa kaliwa eh. O ayan na naman ginawa niya. Ayan no, running jumper na naman. Ayan, tama, di ba? Actually mga tol, sa PBA dati, meron gumagawa ng ganyan tira. Kilala niyo ba kung sino? Hindi niyo naalala? Ang gumagawa niyan dati, si Double Nelson Asaytono. Mas mabagal lang ng konti. Pero yung konting bitin na ginagawa niya ganyan, parehong-pareho talaga eh, no? O yan, good defense na nga, oh, pero pasok pa rin, galing. O yan, pa isa, tingnan niyo mabuti mga tol ha, kung paano niya ibitin yung tira niya. Wala na, ayan na, oh, nakababa na yung bantay niya, oh, hawak pa rin niya yung bola eh, oh. Tsaka lang niya i-release, ang dayo, ang hirap niya na, patay pa rin. Pero ito mga tol ha, kung sa kaliwa naman siya sumalaksak, asahan mo, yung paborito naman niya yung gagawin niya. Ito oh, one dribble pull up na ganyan, no? Patay ka dyan. Parang sa panahon ngayon mga tol, mas bihira ko na nakita yung ganitong galaw eh. Pero kung shooter kayo mga tol ha, dapat talaga gayahin mo tong galaw na to. O yan oh, si Dellavedova yung bantay oh. Tama yung pwesto eh, no? Kinargahan na kagad sa kaliwa. Pero yun, sa kanan naman ng one dribble pull up, ayan, ang galing oh, good defense pa nga yan, patay pa rin. Kaya mas tumatagal talaga yung buhay ng mga shooters kasi nga, ganito lang kailangan mo master eh, no? One dribble pull up lang, pwede-pwede na talaga tong ganito eh. Ang depensa kasi mga tol, ang nangyayari dyan, kapag sumalaksak ka kahit sa dribble lang gawin mo, akala niya sasalaksak na talaga ng todo eh. Kaya effective talaga itong mga one dribble pull up na ganito. May ginagawa pa nga yung ganito mga tol, oh. Pagkatapos ng isang dribble, ang gagawin niya, patalon yung ginagawa niya, oh. Tapos siya kasi jumper na ganito, patay ka dyan. O ay pa, tinan niya, oh. Ayan yung isang dribble, di ba? Tapos ipupwesto na kagad niya yung paa niya para makajumper siya na ganyan. Sa may elbow to, ha? Patay ka dyan. 48% siya sa may elbow. 9% higher yan kaysa sa league average. At sakto-sakto talaga yung ginagawa niya ng isang dribble lang. Tapos patalon eh, no? Nakakapunta siya kagad sa may elbow eh. Parang slightly pa by the way pa nga yung ginagawa yung tira eh, no? Patay ka dyan. Yan ang patunay mga tol na hindi mo talaga kailangan ng sobrang daming dribble sa basketball. Yan nga oh, isang dribble ang ginagawa eh. Basta shooter ka, kahit patay pa yung ilaw, makakashoot ka pa rin eh.
At connected din yan kanina mga tol ha. Yung jumper niya galing sa pin down, naalala niyo ba? Ayan no, umangat nga lang yung depensa ngayon. Kaya ang ginawa niya, one dribble pull up papunta sa may elbow. Ayan no, patay ka naman. At meron pa siyang isang ginagawa mga tol. Eto oh, turn around by the way na ganyan. Ang ganda oh, ganda ng depensa nila Dellavedova pero patay pa rin eh. Pero yung ganyan mga tol, hindi ko naman madalas na nakita na ginagawa niya yung ganyan. Kasi nga, bihira naman kasi siya mag back to the basket eh, no? Kadalasan kasi paharap palagi yung atake nito eh. O kaya pa uli yung pin down, tingnan niya oh. Pero nasundan siya ng depensa. Kaya yun no, turn around by the way na naman ang ginawa, patay pa rin. At kahit nga sa mga fast break mga tol, madalas talaga tumitira to palagi ng 3 points eh, no? At yung madalas niyang pwesto sa fast break, doon na naman sa left corner na naman. Tingnan niyo close out mga tol, oh. Halos hindi talaga siya maiilang kasi nasa kanan yung nagko-close out. Eh sa kaliwa yung bato niya, di ba? Eh, di patay ka dyan. Yan mga tol, no? Dati siyang 26 pick ng Sacramento Kings. 7 season siya actually nag-average ng 20 points per game pataas ha. Third year pa nga niya sa NBA, 20 points per game na siya kaagad eh. Kahit sa free throw mga tol, malupit talaga to. 87% siya sa free throw sa buong karir niya. Eh ang dalas pa nga makakuha ng foul nito, di ba? Dati nga, 10 free throw attempts per game 2 eh. Pero mga tol, wala man siya nakakuha ang award so kaya mga championships, hindi talaga may pagkakaila na itong si Ricky Martin mga tol, isa talaga to sa pinaka-efficient na shooter sa NBA. O ano pang himagas, maglagay mga ito ni Ricky Martin.